Dapat ikay may tagay para masipag kang magtrabaho.
Hindi na nakainom ha?
Ah, hindi ka na nag-iinom?
Hindi na.
Isang mapagpalang araw pong muli mga kasaludo. Panibagong araw na naman tayo. Panibagong vlog na naman. At sa pagkakataong ito ay nandito po tayo sa bagong bukas na karinderya ng aking pamangkin. At bago nga po pala ako pumunta dito sa karinderyang ito ay nagkita kami at nagkwentuhan ng aking isang uh, kaibigan na isang uh, mason. At sila daw ay may project ngayon. At tinanong ko nga ni siya kung ano naman ang papel niya doon sa inagawa nilang building.
Assistant foreman lang po ako.
Assistant foreman?
<laughs>
Ay ano na yan? Ilang floor yan?
Tatlo po.
Sabay sabi ko naman sa kanya na dapat ikay may tagay para masipag kang magtrabaho.
Hindi na nakainom ha?
Ah, hindi ka na nag-iinom?
Hindi na.
Ah, siya, sige, ilang buwan yung atrabahuin yan?
Tinamaan. Tinamaan na ako sa ano ay. Inom, yung pasok bagong taon.
Ah, tinom. Oh, hindi mag-inom po. Dagdagan mo ng inom.
Ay na.
Papahinga na. Ilang buwan ninyong atrabahuin yan?
Mga isang taonin po ari.
Isang taon din. Oh, very good, ha? Ayun, at maigi naman po, may trabaho na uli ang ating kaibigan na si Foreman Ampon. At balik po tayo din sa karinderya ng aking uh, pamangkin. Ang pangalan po niri ay King's Diner. Yun po ang aking uh, pagkakaalam. At ito na po ang kanyang mga lutong ulam. Kaya pumunta na po kayo dito. Dito lang po ito sa Mabini Street, tapat ng dating Chinese School, Pinamalayan Oriental Mindoro, malapit po sa may parola. At ito na po ang mga tumutulong dito sa karinderya ng aking uh, pamangkin. Yan po, mga kaibigan po namin yan dito sa Barangay Cacawan. Yan po ay mga volunteer at wala pa silang malinaw na usap dyan. Basta ang alam ko po ay tutulungan mun- muna nila si Konsehal Briggs na aking pamangkin para lang maumpisahan at para mapagtagumpayan ang negosyo ni Konsehal Briggs na ito. At ito po, kasama ko po ang aking bunsong anak na si T J Seus. At bago nga ni po pala ako pumunta dito, ayon po sa kanila ay marami na daw pong kumain ng mga estudyante. At ito nga po, nandini po kami sa likod at pagpasok namin maya-maya sa loob ay meron na naman uling mga estudyanteng nagdatingan para kumain sila dahil ang tapat po nito ay isang college school na po ngayon. At makalipas nga ni po ang ilang oras ay kami po ay tumambay din sa harapan ng karinderya at makikita nyo po halatang mga pagod na pagod sila. Ayan po, ayan po ating mga kaibigan, kitang-kita nyo naman. Yan po si Don Phoenix Vlog. Yan po, kita po ninyo. Ayan po, at saka si Joe Marie. Naka-kwatro pa ang ating kaibigan si Joe Marie. At ang nawawala ay si Leido ay inahanap ko pa. Ayan po, dumating pa po si Marvin. O, kitang-kita nyo naman, bagits na bagits ang dating. Pero inahanap ko po si Leido ay rin naman pala nakayapos na din sa poste at talagang halatang may inatanawan din sa labas ng school. Ah, este, halatang pagod na pagod na pala. Kitang-kita nyo naman po, daw artista ay. Ayun. At uh, muli po mga kasaludo, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. At, at umasa lang po kayo na patuloy po tayong magmamalasakit at magpapasaya. Muli po, ingat po lagi tayo mga kasaludo.